Katambayers, welcome back to my channel. Sa video ito mga katambayers, ituturo ko sa inyo kung paano naman tayo umorder ng gcash card. Kasi itong sa akin gcash card is hanggang January 2024 na lang. So, itong buwan na lang na to ng January siya, tapos madideactivate na siya. So, kailangan ko nang umorder ng panibago. So, ngayon mga katambayers, pupunta tayo sa gcash app. Pindutin lang po natin. Siyempre may security yan. And then, lalabas dyan mga tambayers yung category niya. May send, may load, may transfer, may bills, may borrow, may GSave, may GInsure, GInvest, GLife, A-Reward, GForce, and cards. Dito mga tambayers, sa cards, yan ang pipindutin natin. Hintayin lang natin mag-open mga tambayers. Ayan mga tambayers. Pindutin lang natin mga tambayers yung order a card. Tapos send me a card. Ayan. Bali ganyan na lalabas mga tambayers. Tapos yung price ng card is 250 mga tambayers. Next po natin. Tapos enter lang po natin mga katambayers yung information. Make sure mga katambayers sa pag-fill up ng info, kailangan kumpleto yung address, tapos tama yung contact number. Kasi kukontakin tayo pag i-deliver yan mga katambayers. At syempre yung address na ibinigay natin sa kanila, dyan nila ipapadala yung card na in-order natin through online. Kaya kailangan mga tambayers, kompleto yung information na ilalagay natin dyan. Sa paglalagay nga pala mga tambayers ng landmark, optional lang naman yan. Pero kung mas madaling ma-deliver sa inyo, para mas mabilis, lagyan nyo ng landmark. Para mabilis ma-deliver sa inyo mga tambayers, lagyan nyo ng landmark. Pero optional lang naman yan. Nasa sa inyo rin kung gusto nyo lagyan. After nyo ma-fill upan mga katambayers, ganyan na yung lalabas. Tapos yung card name, Tapos yung delivery fee niya mga katambayers. So yung card nagkaka-price lang siya na 185. Kaya siya naging 250 mga tambayers dahil sa delivery fee. Kaya 250. Tapos ito mga tambayers, check nyo lang yung mga tambayers na I understand that the foregoing fees are not refundable. By ordering a GCash card, I agree to be bound by the terms and conditions for the use of the GCash card as set out in the GCash app terms and card protect terms. Then, confirm. Ayan, process mga tambayers. Yan ang lalabas mga tambayers. So, pindutin lang natin mga tambayers yung pay. Ayan, process na mga tambayers. Then, proceed. Okay. Successful na mga tambayers. Yan mga tambayers, successful na. Bali mga tambayers, kung NCR ka, 4 to 6 business day bago ma-deliver sa inyo yung card. Kung sa Luzon naman, 6 to 8 business days. And Visayas, Mindanao, 8 to 10 business day. So, nasa lugar nyo kung saan kayo. Yan mga tambayers. And then, okay. Aantayin ko lang mga tambayers ang pagdating ng card. At ipakikita ko sa inyo yung itsura ng card na nabili ko.
Mga tambayers, dumating na rin sa wakas yung card na in-order ko sa GCash. So ngayon lang siya dumating mga katambayers. Tapos gabi pa nila idinideliver tong order na to. So ngayon ko lang siya natanggap mga katambayers. So eto na mga katambayers, bubuksan ko na. Eto na yung magiging bagong card ko mga tambayers since may expired na yung luma. So eto na siya mga tambayers.
Pag ito na-receive nyo mga tambayers, kunyari umorder kayo mga tambayers ng card, hihingan kayo ng ID na magdi-deliver kasi sa inyo nakapangalan yung mga tambayers. O kaya, pag wala naman kayo, authorization letter kung sino yung pakukuha ninyo. Ayan, bubuksan ko na mga tambayers. Hirap buksan na. Ito pala. Masyado siyang secure na secure mga tambayers. Dito sa tinakpan ko mga tambayers, naka-emboss yung pangalan ko at saka yung apelyido ko. Ganyan yung itsura niya mga tambayers ng bago kong card. Sa mga tambayers, tinakpan ko yung likod kasi may mga number siya na kailangan protektahan. Yan. Ganyan yung likod niya mga tambayers. Tapos dyan, may mga number. Ang magiging expiration naman nito mga tambayers is January 2029 na. So matagal-tagal magagamit ang mga tambayers. At ngayon naman mga tambayers, ituturo ko sa inyo kung paano to ililink sa GCash. Kaya tara mga tambayers, panoorin nyo. Ngayon mga tambayers, kailangan natin pumunta sa GCash app. Siyempre meron siyang security. Okay. Hintayin lang natin magbukas mga tambayers. So, kailangan uli ng security pin. At nabuksan ng mga tambayers. Okay. So, dito natin pipindutin mga tambayers sa cards para malink natin yung bagong card.
Dito mga tambayers. So ito yung lumang card ko na ngayon mag-expire ngayon January 2024. So ililink ko na yung bagong card. Click lang yung My Link card. Yan, nagpadala ng authentication code si GCash. So hintayin lang. Ayan. And then, sabi dito mga tambayers, last digit of card. So, i-enter ko mga tambayers. Virtual number. Tapos, next. Then, nakalagay mga tambayers, your GCash card is now linked. Nominate your PIN now to enjoy your card. So, i-enter ko yung aking password. Magkaiba yung MPIN mga katambayers sa password ah. Okay, GCash card link. Congratulations, you can now use your GCash card in all store and ATM machine worldwide. Okay. Close lang. Check lang natin mga tambayers kung na-link na.
Okay, yan mga katambayers. Active na yung ating GCash card na bago. So, anytime mga tambayers, yung luma, hindi ko na magagamit. So, yung bagong GCash card na ang magagamit ko pag magwi-withdraw ng pera o kaya gagamitin kong pambayad. So, yan mga tambayers. Hanggang dito na lang mga tambayers ang aking tutorial para sa ating GCash card. Don't forget to like and share and subscribe na rin mga katambayers sa aking channel para updated po kayo sa video aking ginagawa. Maraming salamat mga katambayers.